Naku, my God, kinakabahan talaga ako sa paa nito. Baka bukas wala na itong paa. So ito na nga mga HubbyBees, it's my seventh day since nung hair transplant ko and naka one week na, and today babalik ako sa um, clinic para lilinisin nila yung head ko. Tatanggalin yung mga scabs kung kaya nang tanggalin. Kasi tomorrow attend ako ng Malacanang uh, event para sa uh, show ni na Hubby David doon. And uh, puntahan ko muna si Ate Rose kasi magpapaplantsa ako ng damit ko. Ate Rose? Ay, ayan guys, hindi pa namin naayos yung mga pinamili naming mga kung ano-ano sa IKEA. Ate Rose, hayaan mo lang ito mga to ha. Mamaya ayusin natin ito mga pinamili ko. Ayan oh, excited ako mag-decorate ng Christmas dito. Pero Ate Rose, alis kami mamaya. Uh, sama ko si Mama Malu.
Opo.
Uh, punta akong clinic sa, yung sa hair transplant ko. Paplantsa muna ako ng damit. Ha?
Tansyahin ko na po, sir.
Yes, alis ako ng mga one o'clock ha.
Okay po.
Thank you. Sa Ate Rose, ito mga pinamili natin, um, ayusin lang muna dyan kasi gusto ni, uh, baka may gagawin si Hubby David dito.
Opo.
Pero dahil excited ako, alam ko si Hubby David ang usually nag-decorate ng Christmas dito sa bahay. Uh, dahil excited ako, gusto ko lang makita <laughs> kung ano magiging itsura ng mga pinamili ko. Kasi ito mga pinamili ko to, yan oh. Yan, diba? Ang cute, diba, Ate Rose?
Opo. Ang cute, sir.
Alam mo, plano ko dito.
Ano pong gagawin, sir?
Lalagay ko dyan sa bawat stairs.
Ah, dito po sa hagdanan.
Yeah, sa hagdan natin. Ngayon, tatanggalin lang natin yung mga yon.
Opo.
Tapos gusto ko lang makita ko ano magiging itsura. Pero si Hubby David na mag-decorate. Lalagay ko lang para lang magkaroon ako ng uh, feel kung ano magiging itsura. Try natin. So, try natin. Lagay lang natin natin, Rose. Tapos tatanggalin natin. Tak, sakto-sakto. Nung bumili ako, hindi ko kasi alam kung ilan yung bilang ng stairs ng bahay namin. Sabi ko, baka kasya na ang twenty. Nung may paa. So ngayon, nung binilang ko ngayon, sakto, twenty. So, hindi ko po muna ayusin na mabuti. Ilalagay ko ng isa-isa. Parang ganyan, no? Diba?
Wow.
Isa-isahin natin. Yan. Sa may gilid. Para silang naka... Para silang nagpapahinga. Diba?
May bago pong laruan si Bella, sir.
Hala, hindi pwede ito laruan ni Bella Ate Rose. Baka masira. Kailangan pagalitan sila kapag... Naku, baka nginat-ngatin ito mamaya. Oh my God.
Baka po makita ko, sir, tangay-tangay na po ni Bella.
Oh my God! Baka mamaya, alam mo actually, nung binibili ko to, sabi ko, naku, baka nga mamaya, eh, ano, baka ngat-ngatin ni na Bella tsaka Lucia. Ay, naku, ayan na, narinig na ni Lucia ang pangalan niya. Hindi niyo ito laruan, baby girl. So, eto na, ganyan ang preview ng itsura. Ganyan ko siya na-imagine nung nakita ko siya sa IKEA. Diba? Ganda! Tapos lalagyan pa ng Christmas decoration ni at ni Hubby David yung hagdan namin. Oh my God, ang cute! Ate Rose, ano? Ganda?
Para pong may mga duwending nakaupo sa hagdan, sir.
<laughs> Oh my God. Tapos ito malalaki, yan oh.
Ganda.
I-scatter natin dito sa buong bahay. Pati itong mga ito.
Tsaka yung mga kulay green. Lahat yan. So si Hubby David ang bahala. Naku, my God, kinakabahan talaga ako sa paa nito. Baka bukas wala na itong paa. Tatanggalin muna natin, Ate Rose, kapag magde-decorate na si Hubby David.
Apo.
Tsaka natin ibabalik. At doon natin malalaman kung talagang ngangat-ngatin nila.
Apo, sir.
So ito na nga mga HubbyBees, paalis na kami ngayon. At ang kasama ko sa clinic ay ang aking mother-in-law na si may Mama Malu, si Mama B. Yes. Tapos si Reynan yung maghahatid sa amin. And today, dahil si Hubby David is nasa rehearsal ng sa Malacanang, kami muna ni Mama Malu ang magbabanding. Yes. Ah, uh, parang gusto ni Mama Malu pumunta ng mall. So samahan ko siya after kong magpa uh, cleaning ng uh, hair transplant ko.
Naubos ko ang ano?
Ma! Ma, ready ka na?
Ang dragon fruit?
Nag-dragon fruits po kayo. Let's go! Ready na po kayo?
Oo, oo.
O, alis na tayo. Ate Rose, bahala ka na dito ha. Kayo ni Lindy.
Apo.
Punta muna kami sa clinic ni Mama Malu. So, malapit na kami sa clinic. At dahil isang oras ang aking uh, procedure ngayon, ah, uh, sabi ko kay Mama Malu, mauna na sila sa Greenbelt. Susunod na lang ako. Hatid siya ni Reynan. Yan. So, nandito na tayo sa New Heart. Yan. Pasok na tayo. Aabutin tayo ng mga isang oras daw. Kaya susunod na lang tayo kay Mama Malu. So ito, nililinis na ang aking ulo ni Michelle. Thank you, Michelle.
Welcome, sir.
Yan. O, nilinisan niya. Tanggal ba yung mga scabs, Michelle?
May tira pa po, sir.
May tira pang konti. Huwag lang ipilit at baka dumugo.
Apo. Apo. Ito po, sir.
<laughs> Kung ano lang yung kaya, okay lang naman ako. Thank you. So, so tapos na tayong magpalinis at mag-red light ng ating hair. Ayan, kaya punta na ako ng mall. So, ako na si Mama Malu. Mas bagay sa'yo, Mayan, yung close na shoes para sa Malacanang. <laughs> Tanungin mo si David. So, nagutom muna kami. Ah, uh, kakabili lang ni Mama ng... Ano binili mo, Ma?
Ah, sa shoes.
Shoes. Binilhan ko si Mama ng shoes. Dalawang shoes. <laughs>
Roy, nako. Ang bait-bait talaga ng mo.
Welcome, Ma. Tapos, kakain muna kami dito. Kasama namin si, of course, si Raynon. Gutom ka na, Raynon? Yes po. O, kakain na muna kami. Gutom na. At kakain kami ng kare-kare, sisig, at sinigang na salmon belly. Gutom na, Ma?
Gutom na ako.
<laughs> Ako gutom na rin ako. Gutom ka na rin, Raynon. Yes po. Kain tayo na madami. We're home! Let's go na, Ma. Kamusta, ano?
Hello, Bella.
Anong mga napamili mo, Ma?
Ito. Nako. <laughs> Ang swerte ko ngayon.
<laughs> Bakit ang swerte mo ngayon, Ma? <laughs>
Kasi, nagsha-shopping si HubbyBees.
Si Happy Biz.
Si Hubby Rai.
<laughs> Halika na.
Shopping ako.
Ang swerte ko.
Thank you, Reyna, sa pag-drive sa amin today. O, diba? Yung mga pinashopping ni Mama Malu. Shoes and mga skincare.
Oh.
<laughs> Nag-enjoy ka, ma?
I enjoy.
<laughs>
Nakatulog sa sasakyan. Dahil napagod sa ikot.
Napagod sa biyahe. Pahinga na tayo, Reynan.
Sige.